So yan guys, kumusta kayo? Yan, medyo nakakalungkot lang kasi yung ating Facebook ay walang ads. So kung napapansin nyo, kung napanood nyo, wala kayo ngayong makapanood na ads. Yan, medyo nakakapanghina. <laughs> Dahil alam mo yun, alam mo naman, tayo naman ay pinaghirapan din natin to. So sana ay mabalik yung ads natin. So chinek ko naman yung ating page. Wala naman siyang violation.
So yan guys, kung napapansin nyo, no violation naman yung ating page, walang issue. At yan, recommendable naman yung ating page. Kaya lang, yan, ito yung naging dahilan. Ineligible yung ating page, ineligible country. Yan na, nagkataon na hindi eligible itong bansa na kung saan ay andito tayo sa Hungary. Hindi siya nakasama sa bagong nilabas ni Facebook na eligible para magkaroon ng stream ads.
So ano nga bang gagawin natin? Ayan, minalas-malas yung ating page na pasama sa hindi eligible na listahan ni Meta. Ay, saklap naman itong ating ito. So paano gagawin natin? Hindi ko rin alam. So sa mga may alam dyan na nasa ibang bansa din tapos hindi eligible yung kanilang bansa kung nasaan sila, baka naman PM nyo ako. <laughs> Comment lang kayo dito para share your blessings, para naman mag-ads yung ating Facebook nang mabalik. So ang napanood ko sa mga tutorial sa YouTube, wala akong nakitang maayos na sagot. Pero may isang akong nakita na pwede. Sabi ay pwede kong ipa-open yung aking page sa Pilipinas. Ang gagawin ko na lang siguro, ganun. I-edit ko dito, tapos send ko sa Pilipinas para doon i-upload. Para sa ganun maging kuha pa rin siya. Kasama naman ng Pilipinas sa eligible country. So, maswerte kayo mga nandiyan sa Pilipinas, hindi na apektuhan yung mga page nyo. Yun, sana mabalik. Hopefully, na mabalik agad. Kasi sayang naman. So, yun. Aling bansa nga ba yung mga eligible para magkaroon ng stream ads sa mga reels? Yan. So, yan. Ano nga ba? Ito yung listahan. Panoorin nyo na lang. Baka isa kayo sa ineligible country. So, ay ngayon pa lang mag-search na kayo kung anong pwedeng gawin. So, yan. Ating panoorin kung alin itong mga maswerteng bansa na ito na napasama, na sinama ni Meta.